Employment ng mga contract of service employee at job order employee o C O S at J Os na nakatakda magtapos ngayong Disyembre, pinalawig pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si Kenneth Paciente sa report. Rise and Shine, Kenneth.
Sampung taon nang nagtatrabaho sa ilalim ng contract of service sa isang government agency si Jenny Lynn. Bagaman nagpapasalamat siya dahil sa oportunidad na ito, hindi niya maiwasang mag-alala sa tuwing nalalapit ng magpaso ang kanyang kontrata.
Walang assurance na marirenew ka. Kasi pag C O S ka, yun, pag di ka na kailangan, pag di na kailangan ng, ng work mo, yun, pwede ka nang hindi i-renew or yun, mawala ng work.
Ang pangamba na yan ni Jenny Lynn at ng libo-libo pang mga empleyado sa pamahalaan na nasa kaparehong status of employment, pinawi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa sectoral meeting sa Palasyo kasama ang D B M, D I L G, C O A at Civil Service Commission, ipinag-utos ng punong ehekutibo ang pagpapalawig pa ng employment ng mga J O at C O S employee na nakatakdang magtapos ang kontrata ngayong Disyembre. In-extend ito ng Pangulo hanggang sa katapusan ng Disyembre sa susunod na taon. Bagay na ikinatuwa ng mga empleyado.
Masaya naman po na na-extend po, ah, tuloy ang trabaho at the same time, tuloy din po na makakatulong din po kami sa government agency. Less worry po na by twenty twenty-four wala nang job.
Assurance din siya sa aming mga C O S. Siyempre na nakakatuwa na ano, may assurance ka until twenty twenty-five.
Bukod naman sa extension ng kontrata ng J O at C O S employees, inatasan din ni Pangulong Marcos Junior ang mga ahensya ng pamahalaan na bumuo ng mga programa para ma-develop ang mga kakayahan ng naturang mga empleyado. Gayon din ang re-educating at training para sa kanila, katuwang ang higher learning institutions para tulungan silang maipasa ang civil service exam. Ayon sa Pangulo, ito ay para magkaroon ng government workers na kwalipikado para sa mga plantilla position. Dagdag pa rito ang pag-atas ng Pangulo sa government agencies na masinsinang pag-aralan ng kasalukuyang estado ng government workforce, kabilang na ang mga J O at C O S. Dapat anyang malaman kung ilang mga plantilla position ang kailangang punan, ilan ang mga contractual sa kabuuan ng mga empleyado para magkaroon ng ideya ang mga kinaukulang ahensya kung paano ginagamit ang naturang sistema. Sa pinakahuling tala, twenty-nine point six eight percent o katumbas ng eight hundred thirty-two thousand eight hundred twelve ng kabuuan ng government workforce ang nasa ilalim ng C O S at J O. Pinakamarami rito ay sa D P W H na sinundan ng D O H, DepEd, D S W D at D E N R. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.